What is up mga kaibigan? So nandito tayo ngayon niya sa Magalang, Pampanga, sa Bukanan. So ito nga pala yung gamit nating bike ay yung dati nating bike na binenta natin kay Bap Ron. Pupunta kami ngayon sa youth camp. Ihatid namin yung mga youth namin. Tapos ako ay nakabike lang. So sila naka L3 sila. Malapit lang naman dito lang sa may kalimutan ko pangalan ng lugar eh. Hanggang December 28 kami rito. So buti na lang nandito yung bike na binenta natin. Makapag-exercise tayo kahit papaano. Hindi na nga lang to nakatono ng maayos, saka hindi siya na-maintain. Kaya medyo iba yung takbo niya. So ang group set na ito, yun pa rin yung pinalit natin dati. Ragusa XM10. At itong bike nga rin pala na to yung gamit ko nung nagpampanga ride kaming lima. Kami nila nila Mac, si James, si MJ, sa Tito Ronnie. So Bulacan to Arayat kami. Tapos dito kami nag-stay sa Bukanan din. Saglit lang. Tapos yun, uwi rin kaagad same day. So kaya medyo memorable din talaga sa akin tong bike na to. Kasi ito yung unang-unang nagamit ko sa long ride namin. Unang long ride. Ang bike nga pala na to ay Foxter Powell 29er. So dito pa yung mga stock parts niya halos. Yung handlebar, stem, fork. Pero lang yung yung group set. Kasi nga nagpalit tayo ng Ragusa. Tapos nagpalit tayo ng Halotech na crank dito. Parang Racework XT lang naman. So, yung mga budget meal. Pero maganda pa rin. So yung pedal niya, in speed. Yun.
Okay. Dito na kami ni Boss Mac. Kaya lang, hindi kami pwede pumasok sa loob ng resort. Kasi bilang. Doon oh. Ano pangalan ng resort? Jam?
Just.
Ay, Just. Just Farm Resort.
Just Farm.
Dito lang kami sa labas. Dahil di kami makapasok ni Mac dun sa loob ng Just Farm Resort. Ayan. Dito na lang kami sa labas. Namitik kami. <laughs> Yung mga dumadaan dito, ayan oh. Okay. So pabalik na tayo ng Bukanan. Dito na ulit tayo sa Magalang. Kanina galing tayo sa La Paz. Tapos, Barangay San Isidro. Whew. Ayan. So na-miss ko gamitin tong bike na to. Kaya lang, na-realize ko na hindi pala talaga sukat sa akin yung 29er na medium, no? Hindi siya sukat sa height ko. Dahil masyado akong nakayuko. Pero siguro kung sa tamang setup okay naman. Pero ang sakto talaga pala yung 27 na medium lang. Whew. Ang ganda ng dadaanan mo rito. Tanaw na tanaw mo yung Mount Arayat. Tapos yung magandang kapaligiran. Okay, so nakabalik na nga tayo at mag-i-edit na lang tayo ng ating mga pitik kanina dun sa labas ng Just Farm Resort. Tapos upload na natin. Yan. Sila naiwan pa sila dun. So ako, hintay na lang ako rito. So ilang ingat sa lahat and God bless. And malapit na mag New Year guys, ingat tayo sa mga paputok. Yun lang.